Aha, for the first time mga kalingap, makukuha na natin ng ahon. So, yun. Magandang buhay, magandang morning, magandang araw sa ating lahat. Isang mapagpalang araw. Team Kalingap, shout out. At ang ating mga subscribers, sponsors, magandang magandang morning. Panibagong umaga. Ayan, tapos na ang bagyo. Ayan, at kumusta ang taga Quezon, mga napuruhan. Naway, ayan, makarecover ulit. Bawi, bawi, bawi. So dito tayo ngayon mag-harvest na dito sa bagong tanim natin o bago nating ito, yung ating yan, tsaran, yung ating silikuran, no? At nakapag-harvest na rin tayo ng ating okra kanina, umabot ng 8 kilos. Wow, 8 kilos. Then sitaw naman itong kan natin, ating harvesting. Yan, ating sitaw. Atin natin kung magkano tayo dito kasi bago po to, bagong pipitasan natin. Kunti pa lang po ang magugulang pero kailangan natin tanggalin, ano, para makapag bago ulit. Yan, gaya nito. Yan, maganda oh, di ba oh, stretch. Stretch. Kailangan natin tanggalin para magpanibagong bunga. Ganyan daw, kailangan daw huwag pagulangin sa puno para tuloy-tuloy ang bunga. Sabi da. Sabi da. Ayan, kunti ah. So, bumubuelo pa lang sila mga kalingap dahil oh, marami sa taas ng mga bulaklak at bunga. At sana'y huwag bagsakan ng malakas na ulan, no? Dahil masisira, lalaglag ang mga bulaklak. Nasa ilalim kasi mga kalingap ang mga bunga. Ayan, no? Kaya kapa-kapa muna tayo kung nasaan ang kanilang mga bunga. Ayun, no? Ilalim. Ay, marami natin dito. Sobra niya sa kapal ah.
Tayo sa kabila. Ano yata? Ayan. Ito kailangan nating ma-harvest para sa ganun ay makapagsabay-sabay itong mga nahuhuli, ano, o yung talagang bunga na niya na panibago. Yan, no. Daming bulaklak kasi. Yan. Saka dahil maliliit, kailangan mapagsabay-sabay para sa ganun ay ayan, pambinta. So ito lang po na-harvest natin, ano, dito. Iwan ko lang ilang kilo. At ngayon ay siguro mga dalawa ito mga kalingap. Dagdagan natin dito sa luma para may deliver natin dito sa luma.
At ito, no, nagkatapos tayong nag-deliver. Doon, namitas tayo ng konti doon sa ating bagong sitawan na konti. Ayun, papagawa tayo ng kulungan ng manok doon. At habang sila ay gumagawa doon, tayo naman ay magluluto. Ayan. Natin, hindi ko na ipakita. Mahirap, mahirap mag-vlog pala. No? Magluluto. Ayan. Kukuha tayo ngayon ng sahog. Sahog na tawag doon ay talong. Tapos ampalaya. May ampalaya ako may isa dito ay. Isang piraso. Ayan oh. Kaya lang sira na yata. Ay, hindi pa. Ayan oh. Uy, yung ating pipino. Uy, yung ating pipino. Malaki-laki na. Uy. Pipino. Kuha tayo ng talong. Talong. Yung talong na ano? Magulang. Bilis ng kala. Maggulang ah. Parang gulang na yata ito ah. Kailangan bukas makapag-harvest na tayo. Dami mga kalingap oh. Sakto lang, laki. Oh, ilalay-layan sila dito. Piliin natin yung medyo bingkong-bingkong. Balo-baloktot. Para yan ang ulamin natin. Gaya ni Ray oh. Gaya ni Ray oh. Gulang na. Pwede na ito bukas. Kakatuwa ang ating mga talong. Oh, ang dami, ang dami bunga. Ang dami bunga. Wow. Alright. Alright. Kakahinugan na lang. Oh.
Oo. Ito oh. Sasampayan sila oh. For the first time mga kalingap, makukuha na natin ng dahon itong ating malunggay kasi puputulan na natin ito. Puputulan ko na to. Yeah. Puputulan na kita. Pero not now. Kasi marami ng sanga. Marami ng sanga. Puputulan natin. Ayun, oh, ayun. Babadya ang mga kaulan. La, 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 la. La. Oh. Oh. Okay. Hindi ka lilipad. Ano? <laughs> Ang lakas. Ay! Uy! Hindi pala yun. Tapos nating kumain, tayo magpipintura para sa ating kulungan. Medyo maambon. Kaya lang, okay na to. Kaya pa to. Punta natin yung gumagawa doon. Check natin. Alright. Ayun oh. Dami uwak. Kaya ng mango.
Yun, ganda. Yan, taas, no? Sigurado yan. Bulusok ang tubig niyan, no? Bulusok. O yan. Ang ating pagpipintura dito.
Second coating ito mga kalingap. Second coating.
Tali. Oo. Oo.
Sibit siya ng pako pagkatalian.
Oo. Sa gilid. Pakuha mo sa gilid.
Ano kaya tali natin?
Ano ba yun? Ito.
Wala na ibang doon? Wala na. Tingnan, tingnan lang. Tingnan. Yan ang buko dito na.
Wala na. Buka. Ang daming kawayan na ginapakan, no? Mainit.
Graduating ka lang, ano? Graduate. Oo. Ha?
College na ito, di ba?
Oo. Ayos na.
Oh.
Yan. Yan.
Sana? Ulan? Ayan ang ulan, oh. Ang ganda, oh. Tingin, tingin, oh. Oh, halika na, ulan na! Ulan na mga kalingap. Ulan! Dahil po sa biglang lakas ng buhos ng ulan, ayan muna ang ating ginawa. Ayan, pansamantala. At medyo madulas pa ang pagkakabit ng yero. So, to be continue ang ating paggawa ng ating kulungan o bahay ng ating mga alaga. So muli, God bless po sa ating lahat. God bless Team Kalingap, Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, ating mga sponsors, subscribers, silent viewers. Thank you, thank you. So, bye-bye, bye-bye muna, pansamantala. Ingat-ingat tayong lahat. At yan ang weather for today. Yan ating mga alaga. Ayan. Bye-bye, bye-bye muna. Pansamantala, ingat-ingat tayo lahat. God bless.